Daghan pa kog isulti pero unya na lang, total na may wa naman ang ABS-CBN, ambot og mabanhaw pa ba ng di pod maayo ang gibuhat sa amo. Daghan mi congressman manibayad mi, wala gi salida ang amo, pasinalag tudlo namo. Unya mingon sila unfair daw. Tang baga ninyo na akong akong giingnan si Lopez, giputang ina ginako, putang ina mo. Tinanggap mo yung pera namin, ako 2 million. Kay wa mo ko'y kwarta. So ako ra gyud walay television. Mo tong akong kampanya. Mo tong niyo ko ngano ni daog mo ko. Or kat ultima ora na na naghatag na ako, mga Chinese dire, nag-contribute tayo sila, pada sa ako, bayad na ako sa ABS-CBN ako. Ang akong advertisement, good for two lang, duha lang kagawas. Few seconds. 1,800,000 siguro. Basta 2 million akong ihatag plus tax sa ad. Unya, wala man gani mo gawas. Mo nang wala ko'y pasaylo aning ABS-CBN. Ang nagawas kami pa'y salbahes, pinapagawa nila nga tungod do kay kritiko daw sila. Kanos apa man ko na pila na kabalikas ako sa akong pagkatao sa niagi mga tuig, pila ka atake sa akong wala man ko, wala man na sa ako mga network mingong press freedom, press freedom violated, no? Wa kong hilabot yun basta tudlo mo, pero pag-abot sa panahon, daghang utang, di mo bayad, bilyon ang naglagot yugo. May dokumento sila sa real ng yuta bang gi-spar ng City Hall. Ang kuan nga to is ang ilang dokumentong gisubmit na 4 hectares lang. So kagamay ang 4 hectares, 4 ka hektarya. Pero kanang tibuok ABS-CBN, dalan diri, dalan diri, usa gyud ka bloke. Ang it's 40, almost 40 something hectares plus. Ang ilang gibayaran, itong dokumento, abot di na lagi kuha, 4 hectares lang, all this year. Yung gawas na. Unya, maingon, ibig sabihin nga, mauwa mo sa inyo kaugalingon, ay, tinuod lang.